Sarap.
Hello guys! Welcome sa panibagong vlog ng buhay ko, guys. So ayan, nagluluto tayo ng bangus ngayon, guys. So first time ko lang itong iluto, guys. Napanood ko lang din ito sa YouTube. So itatry ko. <laughs> Itatry ko to, guys. Pero alam ko, guys, masarap talaga ito kasi pag ginataan ang ulam ay masarap talaga. So bangus ito, guys. So ayan, pinirito ko muna yung bangus. Pagkatapos niyan, guys, sa kabilang pan ay nag-ano, guys, inuna ko pag, kumbaga pinakuratan ko lang yung Baguio beans, guys. Pwede rin naman yung batong, yung sitaw ba, guys, pwede yun. So ang sa akin ay Baguio beans kasi yun ang available doon sa binilhan ko. So pwede mo yan siya lagyan ng talong na gulay. So wala akong nabiling talong. Ang inano ko dyan, guys, ay okra. So pagkatapos yun, guys, the same pan tayo. Ayan, the same pan. <laughs> So, naggisa lang ako ng sibuyas tsaka bawang at nilagay ko na yung bangus, guys. So, lagyan natin siya ng gata. Ayan. And, ayan, yung pinakamadaling ilagay natin yung kukumama. Hindi na tayo magpiga-piga pa. So, nandyan na siya. Okay na yung guys. At yung okra, nilagay ko na rin yung okra at saka yung Baguio beans na pinakurat-kurat ko, 'di ba? Lagyan din natin siya ng siling green. So, pag ganyan, guys, 'di ba? Lagyan natin yung mga lamas-lamas. So, kayo guys, kung ano ang ilagay nyo, sa akin nilagyan ko rin ng paminta yan at syempre lagyan natin ng asin. So, pagkatapos niya, nung kumulo na siya ng isang beses, guys, nilagyan ko siya ng oyster, ano, yung patis, yo, 'di ba? Para malasa talaga. Tapos hindi nawawala yung Ajinomoto. Syempre andyan yung pampalasa. At ayan guys, nilagyan ko rin siya yung tuyong ano, hipon. Masarap yan, guys, eh. And pwede rin yan lagyan ninyo ng alamang. Kung anong available dyan sa inyo, guys. Ayan kasi wala ding alamang yung namili ako. Dito lang kasi ako namili sa labasan namin, guys. So naubos na. Eh, yan na lang yung meron ako dito. So ayan guys, o, pakuluan mo lang siya. Ayan, okay na yan, guys. Timplahan mo lang siya sa gusto mong timpla and the best talaga yan, guys. Talagang the best yan. So ayan guys, dahil luto na at syempre, ano pang inaantay ko? Talagang takam na takam na ako dito, guys. Ang sarap talaga siya, guys. Purya buyag talaga. So kung gusto nyong i-try ito, guys, napakadali lang nito i-try. Oh, ang sarap nito, oh. Yung bang sa gata kasi, guys, talagang sulit yung gata ba, guys. So, syempre, ilagay na natin dyan sa bowl para makakain na tayo. At naghanda na rin ako ng mga plato doon sa taas, guys. Dyan sa lamisa namin. Ayan, nakahanda na yan. So, ayan na lang talaga yung inaantay ko. At nagpirito din pala ako ng isda. Ayan, so kasama kanina sa bangus. Kasi ang mga anak ko ay, syempre, ayaw kasi kumain ng mga gulay itong mga anak ko, guys, eh.
Ayan, pag ganyan, dala-dalawa yung ulam namin. <laughs> Sa aming mag-asawa, ayan talaga yung pinaka the best, guys. Masarap kasi talaga ang gulay, di ba? So ayan guys, oh, tinikman ko na nga at hindi na ako nakapagpigil at naghanda na rin ako ng kanin para sa mga anak ko. Ayan sa ano nila, plato. So ayan guys, oh. Wow, oh, di ba? <laughs> Ah, sarap daw. <laughs> Thank you for watching.